Ito nga pala mga master yung ating bagong assemble na sixty H capacity na eight hundred watts power station. Welcome back mga master. For today's video ito, mayroon tayong bagong design ng eight hundred watts power station na sixty Ah ang capacity ng battery. So taga Cebu po ang nagpa-build nito sa akin. At yan, mayroon dalawang uh, saksakan ng uh, para sa cellphone pag nag-charge. So bali apat na U S B port. At ito ang kanyang switch ng inverter mga master. At testingin natin mga master kung uh, gumagana yung output ng yung kanyang ano, outlet mga master. Para bago natin ipadala sa may-ari, make sure na gumagana yung items natin uh, binild para sa nag-order nito. At so yung mga master, gumagana naman siya mga master. At lobat pa po itong uh, atin na power station, hindi pa po ito na charge at uh, kailangan natin muna ang i-full charge. Ayan, nasa likod ang kanyang saksakan ng E C charger at saka nasa side din yung uh, input ng solar panel at saka yung extra battery. Ayan. So lalagyan ko pa po yan ng mga level para alam ng may-ari kung paano gamitin. So ayan po yung atin eight hundred watts power station na sixty Ah ang capacity mga master. So ilapit natin yung camera mga master para makita nyo ng malapitan. So ayan, may dalawang switch para sa inverter at saka switch sa U S B car charger. At syempre may apat na input ng twelve volts para sa ilaw at charge controller na thirty ampere. Ayan, pang LiFePO four battery. Ayan. Yan, set lang natin mga master sa uh, B O two pang LiPo. Ayan. So makikita nyo naman yan sa manual kung uh, anong battery ang gamit nyo. Doon nyo po isit yun mga master. Ayan, mayroon dalawang outlet. Ayan. At siyempre mga master, yung apat na input ng twelve volts para sa mga ilaw na twelve volts. Ayan. At dito sa side, kabilang side mga master, ayan, para sa input ng solar panel at saka input ng extra battery at may mga fuse din mga master. At yung inverter na nasa loob mga master ay P two inverter na one thousand six hundred watts peak power at eight hundred watts continuous power. At yan, mayroon twelve volts na L E D light at nasa ibabaw po yung kanyang main switch mga master. Yan, tamang-tama lang po yan sa mga outing-outing or pang-backup pagka brownout sa inyong lugar, pagka gusto nyong manood ng uh, T V at mag-charge ng cellphone, mga ilaw, at syempre wifi, yung mga mabababang load lang mga master, kayang-kaya po yan. So sa aircon mga master, kung tatanungin nyo sa aircon, ay alanganin pa po ito sa aircon dahil napakababa pa ng capacity ng battery, sixty Ah lang po. Pero kung sa mga ibang mga appliances tulad ng uh, washing, daytime, pwede nyo uh, gamitin yan. Makakapaglaba kayo mga master, basta't may araw. So yun lang mga master, maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Paki-like and share naman ang ating video. Hanggang sa sunod na upload. Maraming salamat mga ka-D I Y.